So lahat po yan, mamaya, tuturuan namin kayo. Sabi ko nga po, mamaya papipirmahin kayo ng franchise agreement kasi franchise po yan. Sagot na po lahat yan ng Dear S V. Kasama din sa advokasya ng Dear S V, eh, hindi lang pagbibigay ng negosyo, kundi tuturuan namin kayo paano magnegosyo. Sabi ko nga, franchise holder na kayo, kasama dyan yung direktang supply para mura yung supplies na mga makukuha ninyo. Wow! Paggabay sa pagnenegosyo, paano gawin at iluto yan, itimpla. Siyempre, may kasamang additional na mga rice. Nakita niyo yung mga kasama ng rice yan? Kasama yan sa puhunan. Lahat yan, tutulungan namin kayo. Sabi ko nga, tutulungan ko kayo, tulungan ang mga sarili ninyo.